Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, kinabukasan matapos manalasa ang matinding ulan na dala ng habagat ng pinalakas na Bagyong Carina, inisailalim sa state of calamity ang Metro Manila. Lumubog sa malalim na baha ang maraming lugar. Libo-libong pamilya ang sapilitang inilikas sa mga paaralang nagsilbing evacuation centers. Kaya nagpasya ang DepEd na suspindihin muna ang pagbubukas dapat ng mga klase ngayong araw sa mga apektadong lugar. Maraming bahay sa gilid ng mga ilog ang tinangay ng rumaragasang baha. Habang isinusulat natin ang editorial na ito, 7 ang naiulat na namatay sa Metro Manila matapos malunod o makuryente. Kasama sila sa mahigit 20 kataong kumpirmadong namatay sa buong Luzon. Marami din ang nasaktan at nasugatan habang inililigtas ang kanilang sarili, pamilya, ari-arian mula sa tumataas na tubig at baha. Sinabi ng mga mayor sa media na naghanda naman sila sa pagpasok ng panahon ng tag-ulan. Marami na silang natutunan mula sa mga naging karanasan noong Bagyong Ondoy noong 2009. Naalala niyo pa ba yan? Hanggang Bagyong Ulysses noong 2020. Nasusukat na nila ang pagbuhos ng ulan sa iba't ibang lugar na dadaloy naman sa mga mabababang lugar. Alam na nila ang mga komunidad na unang babahain at mga pamilyang dapat ilikas sa mga ligtas na mga lugar. Pero mukhang kahit anong paghanda ang gawin natin, kapanalig, sadyang bahagi na ng ating buhay dito sa Metro Manila ang matinding pagbaha. Ito na nga ang new normal sa panahon ng climate change. Alam ba ninyong ang volume ng ulang ibinuhos ng habagat noong Miyerkules ay katumbas na ng isang buwang ulan para sa buwan ng Hulyo? Kung noong Bagyong Ondoy, nasa 455 millimeters ang dami ng ulang bumuhos sa loob ng 24 hours dito sa Quezon City, nitong nakaraang pananalasa ng habagat, tumanggap ang lungsod ng nasa 461 millimeters sa loob din ng 24 hours. Dahil sa nagbabagong panahon, hindi nakatakataka kung maladelubyong ulan ang maranasan natin.
Hindi lamang climate change, kapanalig, ang dapat isaalang-alang. Malaking sanhi rin ang malawakan at mapaminsalang pagbaha sa Kalakhang Maynila ang hindi nga maayos-ayos sa ating urban planning. Kitang-kita natin yan sa ating mga daluyan ng tubig, mula sa mga kanal, sa mga bangketa hanggang sa mga esterong dinadaluyan ng tubig ulan at tubig baha papunta sa malalaking ilog katulad ng Marikina River at Pasig River. Makikitid na nga ang mga ito. Barado pa sila ng basura. Ang mga ilog naman mababaw na dahil sa lupang iniagos mula sa mga kalbo at pinatag ng mga bundok. May mga bahagi pa nga ng mga ilog, lawa at dagat na tinatambakan para matayuan ng mga gusali o subdivision. Hindi rin umuubra ang mga flood control projects na ipinagmamalaki ng iba't ibang administrasyon, kahit ng administrasyon ni PBBM na iniulat pa niya sa kanyang SONA. May malaki talaga tayong problema sa ating infrastruktura. Disproportionate, unruly, o sa Pilipino, hindi pantay, hindi maayos ang mga salitang ginamit ni Pope Francis sa Catholic Social Teaching na Laudato Si para ilarawan ang paglaki ng maraming lungsod. Ganyan tayo sa Metro Manila. Banta sa kalusugan, kaligtasan ng mga tao ang ganitong mga lungsod. At kitang-kita ito tuwing panahon ng tag-ulan at baha dito sa atin. Kaya kapanalig, hindi tayo nawawalan ng pag-asa na magiging makatao pa rin ang ating mga lungsod. Narito ang hanap buhay ng marami sa atin, ang mga negosyanteng nag-aambag sa ating ekonomiya at ang mga oportunidad at serbisyo. Seryosohin lamang ng gobyerno, kasama ang pribadong sektor at tayo mismong mga mamamayan ang pagsasaayos ng ating mga syudad. Simulan natin sa mga daluyan ng tubig at mga nakapaligid na kabundukan. Sa ngayon nga, abutan naman ng tulong ang mga nasalanta. Sabi sa Deuteronomio 15:11 sa Biblia, ibukas natin ang ating mga palad sa kanila. Ang Caritas Manila ay patuloy pong tumatanggap ng donasyon in cash and in kind sa ating relief and rehabilitation sa buong Mega Manila, lalo-lalo na dito sa Tondo, Baseco, Caloocan, Malabon, Navotas at Rizal Province. Magtulong-tulong po tayo at magmalasakit. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.